Ito, lumalabas ngayon, mga bossing, may dalawang version. Ang unang version is yung version natin na may mga media. Kasi nakita mo ha, hindi, ito, question. Question lang ha, hindi tayo pro-China, ayaw nga natin sa ginagawa nila eh. Pero question lang. Nagpunta ang Pilipinas, barko ng Pilipinas Coast Guard at yung resupply chartered vehicle nila ay nagpunta dyan sa Ayungin Shoal. Yung kung saan nandoon yung mga naka-station, yung pinasadsad na barko na mayroon tayong mga tao doon eh. May mga sundalo tayo ron. Ayun, so syempre walang kuryente doon, walang tubig doon. So lahat ng kanilang gagamitin para mag-survive at mabuhay dahil sila nagbabantay doon sa part na yun ng karagatan natin, eh kailangan nila ng supplies, pagkain at kung ano-ano pa. O ngayon, mga bossing, punta tayo doon, sakay yung mga pagkain, yung mga kagamitan doon sa dalawang maliliit na bangka. Pero kasama naman din natin yung Coast Guard. I think isa or dalawang Coast Guard naman yung kasama nung dalawang maliliit na bangka na yun. Ang tanong ko, bakit kasi hindi nyo na lang ilagay yung mga pagkain, yung mga kailangan ng mga sundalo natin doon dyan sa Coast Guard? Ba't kailangan nakalagay pa siya doon sa maliit na barko? Hindi ba kasya dyan sa napakalalaki ninyong mga barko? O, hindi, question lang ha. Tsaka isa pa. Bakit pumunta tayo doon, naglayag tayo doon, tapos sandamukal na media yung kasama natin? Oo, ano yun? Are you expecting na something's gonna happen? Are you expecting that something's gonna happen? Or you are, I mean, ito ah, ano lang to, just a thought, just for us to ponder. Hinaras ba tayo or pinrovoke natin sila to harass us kasi may mga media tayong kasama na makukuha na ng media yung harassment?